Bakit tumataas ang creatinine kahit nag-iingat ka na? Bakit may mga pagkain na akala mong mabuti, pero unti-unting sumisira sa bato? At bakit maraming lolo't lola ang hindi alam ang bagay na ito hanggang sa huli na? Mga mahal naming lolo at lola, may isang katotohanang nakakatakot pero totoo. Hindi lang ang maalat ang nakakasama sa bato. Hindi lang ang matatamis ang nagpapataas ng creatinine, kundi ang siyebol ng pagkaing araw-araw nating kinakain na tahimik pero siguradong pinapahina ang kidney ng dahan-dahan. Ako po si Doctor Antonio Reyes. Ba ngayong araw, magsasabi po ako ng totoo. At kapag natapos ninyong panoorin ito, maiintindihan nyo kung bakit kahit anong iwas ang gawin, hindi bumababa ang creatinine. Kaya please, manatili po kayo hanggang dulo. Maaaring ito ang video na makakatulong mailigtas ang bato nyo. At kung mahal nyo ang kalusugan, mag-subscribe na po sa ating channel para lagi kayong may gabay. Bahagi dua, ano ang creatinine? Mga lolo at lola, ipapaliwanag ko po ng malinaw at simple. Ang creatinine ay basura mula sa paggalaw ng ating mga kalamnan at sa normal na kalagayan, sinisala at inilalabas ito ng kidney sa ihi. Kapag mataas ang creatinine, maaaring ibig sabihin napapagod ang kidney, may pamamaga, o may araw-araw na gawing nagpapahina sa bato. At tandaan po, hindi dahil malakas o maraming muscle ay mataas agad ang creatinine. At hindi rin ito basta-basta bumababa dahil lang sa maling paraan ng pag-iwas o pagkikiyem. Ang totoong dahilan ay baka po isa sa siyete pagkakamali ang nagagawa natin araw-araw. Bahagi three, seven pagkakamali na hindi nagpapababa ng creatinine. Pagkakamali, uno, mas maraming tubig. Mas mababa ang creatinine. Oo, mahalaga ang tubig. Pero marami pong lolo at lola ang sumusobra dahil akala nila mas maraming tubig, mas malinis ang kidney. Mga halimbawa, umiinom ng three point four litro kahit hindi naman uhaw, pagkagising, diretso inom ng one litro agad, pinipilit ang sarili uminom ng uminom buong araw. Pero ang katotohanan, napapagod ang kidney sa sobrang dami ng fluid. Nagkakaroon ng fluid retention, namamaga paa o kamay. At dahil hindi agad nasasala, lalo pang tumataas ang creatinine. Ang tamang paraan, six o baso kada araw.
Inumin ng dahan-dahan, hindi sabay-sabay. Kung may heart failure o chronic kidney disease, sundin ang payo ng doktor. Tandaan, hindi paramihan, kundi tama ang paraan ng pag-inom. Pagkakamali, two. Pag-alis ng karne ng buo, kulang sa protina. Marami pong nakakarinig ng bawal ang karne, pampataas ng creatinine. Kaya tinatanggal na nila ang karne, isda, manok, itlog, at puro gulay na lang. Pero kapag kulang sa protina, nanghihina ang katawan. Kapag nanghihina, nauubos ang muscle, at pag nasisira ang muscle, mas maraming creatinine ang lumalabas. Kaya may mga seniors na, hindi nga ako kumakain ng karne, pero mataas pa rin creatinine ko. Tama po iyon. Kasi hindi sa karne lang nanggagaling ang creatinine, kundi sa sira ng muscle. Ang solusyon? Bawasan lang ang red meat, piliin ang isda, manok, tofu. Huwag mag-fasting ng sobra. Kailangan ng katawan ang protina. Ang mahalaga, piliin ang tama. Pagkakamali, three. Araw-araw na pag-inom ng painkillers. Ito po ang isa sa pinakakaraniwang dahilan ng pagtaas ng creatinine. Ang mga gamot na ibuprofen, mefenamic acid, naproxen, ketorolac ay pawang N S A I Ds at kapag iniinom araw-araw, halos siguradong mahihirapan ang kidney. Noong una, parang wala pang epekto. Pero pag lumipas ang ilang linggo o buwan, lalo na kung iniinom para sa sakit ng tuhod, sakit ng likod, rayuma, pananakit ng balakang, biglang tataas ng twenty to fifty points ang creatinine. Marami ang nagtataka, "Dok, bakit biglang tumaas creatinine ko?" Pag tinanong ko kung araw-araw umiinom ng pain reliever, "Opo Dok, halos araw-araw po." At doon nagsisimula ang problema. Pagkakamali, four. Pag-inom ng herbal na akala'y walang peligro. Marami ang naniniwala, herbal yan, natural, hindi makakasama. Pero hindi lahat ng natural ay ligtas, lalo na kung sobrang tapang, araw-araw iniinom, hindi kilala ang pinanggalingan. Kasama dito, turmeric na sobrang concentrated, luya na malakas ang timpla, detox tea na walang tatak, garlic chumby liver capsules na unknown brand, mga leaf water remedies na walang assurance. Lahat ng iniinom natin dadaan sa kidney. Kapag sobra ang dami ng sangkap, nai-stress ang bato, kaya tumataas ang creatinine.
May mga senior na nagsabi, "Doc, nag-detox ako two weeks, tapos biglang tumaas creatinine ko." Hindi dahil masama ang herbal, kundi dahil mali ang dosis, mali ang paraan, mali ang target. Pagkakamali five, hindi kontrolado ang blood sugar at blood pressure. Ito ang tunay na killer ng kidney, tahimik pero malakas sumira. Kung mataas ang blood sugar, mataas ang B P kahit anong gawin ninyo. Bawas alat, bawas karne, inom ng maraming tubig, inom ng herbal, hindi bababa ang creatinine. Dahil ang mataas na sugar, sumisira ng maliliit na ugat ng kidney. Ang mataas na B P, pinipiga ang kidney hanggang mapagod. Kung B P ay one hundred fifty ninety halos araw-araw, o sugar ay eighty-one to twelve millimole, wala talagang pag-asa bumaba ang creatinine. Ito ang dapat unahin bago lahat. Pagkakamali six, pag-aakalang U T I lang yan. Pinakakaraniwan sa mga lola. Kapag may hapdi o kirot sa pag-ihi, marami ang nagsasabi, "Ah, U T I lang yan, iinom lang ako ng tubig." Pero ang U T I pwedeng umakyat sa kidney, magdulot ng impeksyong mas malala, pyelonephritis. Kapag nangyari yan, tataas agad ang creatinine. Magkakaroon ng matinding pananakit ng tagiliran. Minsan, may lagnat at panginginig, mga senyales na kailangan ng check-up. Mahapding pag-ihi, ihi na mabaho o malabo, masakit ang tagiliran, nilalagnat, paulit-ulit na pag-ihi U T I ay madali gamutin. Pero kung pabayaan, sisira ang kidney. Pagkakamali, seven, akala laging kidney pain ang sakit sa likod. Maraming seniors ang takot kapag sumakit ang likod o tagiliran. Iniisip agad, "Naku, bato ko na to." Pero sa totoo lang, karamihan ng sakit sa likod ng seniors ay lamig, muscle pain, pagod, mali ang higaan, bigat ng katawan, ang totoong kidney pain. Matindi at malalim ang sakit. Hindi nawawala kahit baguhin posisyon. May kasamang lagnat o pagsusuka. Ihi ay kakaiba, madilaw, kaunti o malabo. Madalas may U T I din. Kapag napagkamalan at ginamot ng mali, marami ang umiinom ng herbal na hindi dapat, umiinom ng wrong medicine, nagbabago ng diet ng mali, kaya lalo lang napapagod ang kidney at mas tumataas ang creatinine. Bahagi four, paano mapababa ang creatinine? Mga mahal naming lolo at lola, ngayong alam na natin ang siyam pagkakamaling nakakapagpataas ng creatinine. Ito naman ang siyam tamang hakbang para tulungan ang bato nyo huminga, magpahinga, at unti-unting bumaba ang creatinine ng ligtas at natural.
one. Uminom ng tubig sa tamang paraan. Marami pong nagkakamali dito. Hindi paramihan. Tamang paraan. six point two baso bawat araw. Inumin ng paunti-unti, hindi isahang tungga. Kung may heart failure o C K D, sundin ang payo ng doktor. Kapag tama ang pag-inom, hindi napapagod ang kidney at mas maayos itong nakakapag-filter. two. Bawasan ang alat, langis, asukal. Ito po ang tatlong salarin na mabilis sumisira sa kidney. Kapag mataas ang alat, tumataas ang B P. Kapag maraming mantika, tumataas kolesterol. Kapag sobra ang tamis, nasisira ang ugat ng bato. Bawasan ng dahan-dahan, huwag masyadong maalat. Iwas pritong pagkain, kontrol sa sweets. Laking ginhawa po nito sa kidney. three. Piliin ang protein hindi mabigat sa bato. Hindi dapat walang protina, dapat tamang uri. Isda, manok, tokwa o tofu, limitahan ang karne ng baka at iba pang red meat. Ang tamang protina ay nagbibigay lakas ng hindi nagpapahirap sa kidney. four. Iwasan ang N S A I Ds at ibang painkillers. Kung masakit ang tuhod, likod o balikat, huwag agad N S A I Ds. Sila ang kalaban number one ng kidney. Subukan muna, warm compress, masahe o banayad na stretching, vitamin D at calcium, low impact exercise. At kung kailangan ng gamot, kumonsulta muna bago uminom. Mas mabuti ang pag-iingat kaysa pagsisisi. five. Kontrolin ang blood sugar at blood pressure. Ito po ang pinakamahalaga sa lahat. Kahit anong gawin ninyo, diet, herbal, tubig, kung mataas ang sugar at B P, hindi bababa ang creatinine. I-monitor araw-araw kung kaya, bawas alat, sundin ang maintenance na gamot, iwas stress. Kapag maayos ang B P at sugar, bumubuti ang function ng kidney. six. Uminom ng three inumin na ligtas para sa kidney. Ito po ang tatlong pinakamadaling gawin sa bahay. Maligamgam na tubig plus kaunting kalamansi, huwag maasim. Mahinang timpla ng salabat luya, corn silk tea, pinakaligtas para sa seniors. Huwag masyadong matapang, huwag araw-araw kung hindi kailangan. Moderation is key. seven. Regular na pagpapacheck up. Ito po ang pinakamadaling iwasang gawin, pero pinakamahalaga. Huwag manghula. Huwag hintayin na tumaas ng husto bago kumilos. Check creatinine, check urine, check B P and sugar para alam natin kung gumaganda ba o kailangan baguhin ang treatment. Mga mahal naming lolo at lola, Ang creatinine ay isang tahimik pero mapanganib na kaaway. Hindi agad masakit, hindi agad nagpaparamdam, pero unti-unti nitong pinapahina ang kidney araw-araw. At ang pinakamahalagang mensahe na gusto kong iwan sa inyo ay ito. Hindi porke kiyeng ay tama. Hindi porke herbal ay ligtas. At hindi porke maraming tubig ay mabuti para sa kidney. Minsan, yung maliit na pagkakamali, inuulit araw-araw, ay sapat na para hindi bumaba ang creatinine kahit gaano pa kayo kaingat. Kung mga ngayong video, may nakita mata kayong isa sa seven pagkakamaling nagagawa nyo, pakiusap po, simulan nyo ng itama ngayon. Hindi pa huli. May oras pa para tulungan ang bato nyo lumakas ulit. At may oras pa para gumanda ang kalusugan nyo. Kung gusto nyo ng pan two howak pan giyay tik sauhon, i-comment nyo lang ang so one sa baba. At kung may tanong o mungkahi, lagyan nyo ng sa dulo para mabilis kong makita at masagot. Huwag din pong kalimutang like, share at subscribe para mas marami pa tayong masagip na lolo at lola na may mataas na creatinine. Ako po si Doctor Antonio Reyes at lagi niyo akong kasama dito sa Buhay Malusog Senior P H. Kita-kits po tayo sa susunod na video. Alaga namin kayo araw-araw.